Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ihahayag ko sa inyo ang five tips to keep up dito sa Ragnarok Origin. Okay, so as you all know, nandito na tayo sa grinding phase ng laro at mostly sa atin ay nakumpleto na ang kanya-kanya nating builds. So ang goal na dapat natin ngayon ay i-improve yung performance natin sa daily activities, mapa P V E or P V P man yan. Kaya kung hindi mo na alam kung anong ipaprioritize in-game, ay continue watching this video dahil ipapakita ko sa inyo ang limang bagay na dapat natin gawin para hindi naman tayo napag-iiwanan. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa tip number one. Collect essential cards. Okay, so ang una natin kailangan alamin ay kung ano ba ang essential cards. Bukod sa required cards na kanya-kanya nating build, ay kailangan din natin ng size, race, element, and armor element cards. For example, ang permanent grind spot mo ay sa dark frame and gusto mo siyang ma-fast kill, edi kailangan mo ng Skellworker card and Strauf card. Huwag kang manghihinayang sa Zenny dahil in the long run, eh sobrang laki na mabibenefit mo dyan. Kapag mahilig ka naman sa T R, pwede mong tignan yung size, race, and element ng bawat M V P at unti-unti mong kumplituhin yung mga cards since mostly naman dyan ay available sa trade. May kamahalan nga lang. Sa Joperos din, kailangan mo ng Orc Skeleton, Flora, and Scorpion. Sa Time Space Anomaly, kailangan mo ng Petite, Minorus, and Rainlair. And ang pinakamahalaga at pinakamahirap makumpleto yung cards ay yung sa Nightmare Temple. As far as I know, every season ay nagpapalit-palit ng boss ang Nightmare Temple. So kung ano yung size, race, and element nila, ay kailangan mo yung weapon cards nun. At yung mahirap na part ay yung armor element cards. So yung kailangan sa current N T bosses natin is Sandman, Swordfish, Pasana, and Dokkaebi. Pero kung wala ka pa ng mga yon, eh pwede mo rin gamitin yung element resist cards na nilalagay sa cloak. <laughs> Titi. Para naman hindi tayo na one hit pagdating sa higher difficulties ng N T. Ang daming purple cards nun. Kaya ang masasuggest ko dito, credits kay Blueberries, sa kanya ko nakita to. If lumampas ka na ng five levels sa current world level, eh magkakaroon ka na ng reduction sa X P gain. Kaya much better kung gagamitin na lang natin sa pag-hunt ng purple cards yung city natin. Then yung sa P V P cards, depende kasi yun sa job and build mo eh. Pero lagi mo tatandaan, kung gusto mong maging effective, eh kailangan mo mag-invest sa cards. Tip number two, grind your Nightmare Temple. Okay, so nabanggit ko na to dati pero i-elaborate ko lang. Since napapansin kong sobrang daming players pa din ang hindi knowledgeable patungkol sa Nightmare Temple. So alam naman nating lahat na dito sa Nightmare Temple nakukuha yung new gears. At kung hindi ka pa nagna-Nightmare Temple hard, eh one hundred percent naka-purple gears ka pa din ngayon. Usually, ang nasa isip ka agad ng mga tao ay magpapa-N T service na lang sila. Yun yung magbabayad ka, tapos bubuhatin ka lang ng mga mamaw sa server mo. Pwede mo namang gawin yon kung nagmamadali ka. Pero kung wala kang pambayad o gusto mong laruin yung game how it's supposed to be played, eh ganito ang gawin mo. Una, paangatin mo yung pene and resilience mo sa seasonal stats. So, ano bang nagagawa ng mga stats na to? Every floors ay may requirements. Sa floor six, forty penetration and forty resilience. Kung hindi pa forty ang penetration mo, hindi ka halos babawas sa boss. At kung hindi pa forty ang resilience mo, eh mas masakit ang bawas sa'yo ng boss and most likely, one hit ka. Mas mataas yung floors o yung difficulty, eh mas tumataas din ang required na pene and resilience. Kaya ang dapat mong gawin, eh ubusin mo lang yung runs mo weekly, pati na rin yung assist, para makaipon ka ng sago na ginagamit para magpataas ng stats. And ang maipapayo ko, wag na wag kang maglilipat ng stats except kung P V P damage dealt or reduction, dahil sayang yung sago. So kung maliit lang naman ang stats na maidadagdag sa'yo, eh i-dismantle mo na lang at ipang-upgrade ng seasonal stats. So ang diskarte ko dito, eh pinaabot ko lang ng sixty sixty yung pene and resilience ko. At ang niraran ko lang is floor six, seven, and eight araw-araw. So within five days, tapos ko na yung fifteen N T hard. For reference nga pala, naabot ko yung sixty sixty pen and resilience sa two thousand six hundred na sago. So kung mas madami yung sago mo at di ka pa sixty sixty, eh i-reset mo na yung seasonal stats mo at i-boost mo lang ulit hanggang swertein ka. So yun yung number one priority mo, yung seasonal stats. Pangalawa eh yung mechanics. So bawat boss ay may kanya-kanyang mechanics at mahalagang alam siya ng bawat party member para maklear nyo yung run. So babanggitin ko lang yung mga notable mechanics ng every boss. Sa Earth, kapag lulubog siya sa lupa, kung kanino nakadikit yung tali, eh sa kanya susunod ang boss. Then ang kailangan mong gawin, eh pasunurin siya hanggang bumunggo siya sa nakatirik na bato ng tatlong beses. Sa water naman, kailangan i-kill mo yung mga mobs every time na magsuspawn sila. Dahil kapag nakalusot sila sa boss, eh maglalabas siya ng wave na magdi-deal ng A O E damage sa inyong lahat na pwede nyo ika-wipe out. Sa fire naman, from time to time eh nagkakaroon siya ng shield. At kahit gaano pa kalakas ang damage nyo, eh hindi yun mababasag except sa water attacks. So either gumamit kayo ng water skills or ng water converter. Sa wind naman, may nilalabas siyang ipo-ipo and sumusunod yon sa kung sino ang pinakamalapit na player. Kaya ang dapat nyong gawin ay magpapahabol yung lowest D P S ng party nyo at hayaan yung ibang mag-free hit sa boss. And lastly, sa ghost. From time to time, ay may lumalabas na symbol sa lupa na kapag naapakan nyo, ay mababawasan ang H P nyo. So ang dapat nyong gawin ay every time na may lalabas na symbol, kung anong kulay nun, ay i-activate nyo kaagad. Kaya dapat, isa sa taas at isa sa baba, taga-activate lang ng switch. Then the rest, focus sa boss.
Pangatlo, yung mga cards na binanggit ko kanina, yung size, race, and element cards sa weapon. Change element cards naman sa armor, and resist cards sa cloak. And lastly, syempre, yung mismong progress din ng karakter mo. Dahil kahit naka-yellow gears or red gears ka pa, kung hindi well-built ang karakter mo, eh mahina pa rin yan. Ampaw pa nga kung tawagin. And speaking of progress, tip number three, complete your presets. Okay, so nung early game, eh namimili lang tayo kung saan tayo magfo-focus, either P V E or P V P build. Pero since nasa grinding phase na tayo, eh kailangan na natin buuin pareho para hindi ka lang malakas sa grinding and boss hunts, umaambag ka din sa Guild Wars and P V P events. At dito na papasok yung presets. So isa-isahin natin ang stats, skills, and equipment presets. Useful lang yan kapag magkaiba yung P V E and P V P build mo. Pero hindi ko na babanggitin yan since S D lang naman ang gamit ko sa P V E and P V P. So sa cores, may dalawa akong preset. Isang may core overload at isang wala. Para sa grinding, consistent yung damage at one hit lang yung mobs. Pero sa P V P and T R, nilalagyan ko ng core overload para kahit fluctuating yung damage, eh may chance siyang mag-exceed sa maximum damage ng attacks ko. Sa sigils, ganun din. Sa P V E, gagamitin ko lang kung ano yung nakakatulong sa grinding, which is nilalagyan ko ng Megaton Bash and Overpower para one hit yung mobs. Then sa P V P, Glass Cannon Sigils, pero ewan ko lang, baka gumawa rin ako ng P V P damage reduction set. Ito naman walang preset pero feathers. Dapat may P V P and P V E feathers ka din para ma-maximize mo yung stats na makukuha mo dito. And lastly, ang pinakamadugo, ang enchants. So, hindi sapat na meron kang isang preset lang sa enchants dahil sobrang laki na makukuha mong stats dito, mapa P V P or P V E, dahil sa Sharp Battle and Beacon. So, isa-isahin natin. Una, sa head. Mandatory, dapat meron kang beacon for P V P. Then sa pangalawa mong preset, either Duel or Wisdom. Pang P V E naman yon. Depende kung magic ka or physical. Sa eyes, mandatory ang Sharp Battle for P V E, then either Fortifier, Divine Text, or Fortitude pang P V P. Sa mouth, mandatory ulit yung Sharp Battle. Then sa kabilang preset, kahit ano dyan sa baba for P V P. Sa armor, Sharp Battle ulit for P V E, then sa kabilang preset, kahit ano dyan sa tatlo. Sa cloak and shoes, since walang P V E option, eh pwedeng substats ang habulin mo dyan for P V E. Then special enchants for P V P syempre. Sa back, mandatory ang beacon for P V P, then duel or wisdom sa P V E preset. Then sa costume, strictly beacon and sharp battle lang sa dalawang presets. Then yung sa weapons and accessories, di ko na binanggit. Since same lang naman ang enchant ko dyan, mapa P V P or P V E. Kaya kung akala natin tapos na ang grind dahil nabuo na yung P V P build natin, eh hindi pa pala. Dahil kailangan din natin kumpletuhin yung pang P V E. Although magastos sa resources, eh ganun talaga yung game eh. Hindi ka pwedeng sa isang part lang nag-e-excel. Dapat both.
Tip number four. Spend your currencies wisely. Okay, so gumawa na ako ng video about dito dati. Pero syempre, habang tumatagal tayo sa game, eh nagbabago na din yung mga priorities natin. Pero mula noon hanggang ngayon, ang dapat lang natin paggastusan ng currencies ay yung sure progress. Isa-isahin natin. Sa Diamond Shop, ang kailangan natin bilhin weekly ay gacha tickets para sa P T, feathers, hammer, dual lances and Conqueror birdies, small reputation box, and yung mga pang-upgrade ng medals. Sa Mysterious Shop naman, yung masasuggest kong bilhin nyo dyan is yung pang-upgrade ng medals, card binders, feathers, gacha ticket, and rare card coupons. Dahil may P T din doon, pambili ng purple cards. Sa Guild Shop, itong Chapter of Moon, Chapter of Freedom, Dual Lances and Hammer, at kung may extra ka pa, eh bilhin mo na din yung mga feathers and Shield of Duel. Sa Union Shop, cards lang ang marirecommend kong bilhin nyo dito. Sa Courage Shop, Chapter of Conqueror, Chapter of Adventure, Hero Token, and cards. Depende sa kailangan mo. And kung meron pa kayong extra, eh pwede nyo na rin bilhin tong Mora Coins and Starry Mora Coins. Dahil kahit malas kayo sa enchants, basta napapalevel nyo yan, eh progress pa din. Sa Dimension Shop, Hammers, Feathers, Mora Coins or Super Cookie, depende sa'yo. Sa Statue Shop naman, etong mga tag one twenty lang, depende sa ina-unlock mo. And in my case, itong Bow of Mist yung binibili ko since damage against size ang stats na bigay niyan. Sa Academy Store, yung mga pang-upgrade ng medals, rare card coupon, gacha ticket. Kung madami ka namang coins, eh bilhin mo na din yung cards. Gaya ko, binibili ko weekly yung Greatest General card since hindi ko pa nati three stars lahat. Then sa betting shop, yung Light, Dark, Time, and Space Feathers, priority yan. As well as yung Chapter of Freedom at Chapter of Conqueror. At kung meron ka pang extra, bilhin mo na din yung rare card coupons and gacha tickets. And last but not the least, tip number five, research. Kung nababagalan ka sa progress or tingin mo may mali kang ginagawa sa character mo, edi manood ka ng mga guides and tips dito sa YouTube dahil at this point, sobrang dami ng guides na nakakalat dyan sa gilid-gilid. Kailangan mo lang hanapin. May mga friends and guildmates akong lumalapit sa akin para magtanong ng builds or paano ipoprogress yung character nila. And every time na i-check ko yung character, eh basic lang naman palagi ang remedyo. So tingin ko, ito yung best tip na maibibigay ko sa inyo. Always seek for knowledge. Yun yung pinaka-purpose naming mga content creators kung bakit kami gumagawa ng guides. At yun ay para may makuha kayong info sa kung anong mga bagay ang gusto nyong malaman. Hindi lang sa mga current patches, kundi pati na rin sa mga future updates. Pero syempre, hindi lang dapat isang content creator yung gagamitin mo as reference dahil prone din kami sa pagkakamali. Kaya dapat, kung hindi ka sure sa information na kinoconsume mo, eh don't forget to search for more info and ask other people's opinions. Dahil sa community natin dito sa Ragnarok, eh madami tayo niyan. Kaya be wise, be vigilant, and do your research.
So, yun. May kanya-kanya tayong speed sa pagpo-progress. Mabagal man o mabilis, okay lang yan. Basta ang mahalaga, kumikilos. And alam nyo kung anong nag-iisang feature dito sa game na walang P T at sure tapon yung resources? Tama, ang walang kamatayang refine. Olgren, please. Please. Putang ina. Kaya ang masasabi ko lang, good luck at kalmahan mo lang. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.